Yun! Nakakuha din. Ayan oh. Nakakadalawa na tayo mga kadayo. For today's video mga kadayo, ano? Pupunta kami sa dam site para mamingwit. Maaga pa. Saktong-sakto mamayang tanghali kung tayo'y papalarin, meron tayong uh, lulutuing ulam. Dalawa lang yan. Pwedeng meron, pwedeng wala. Alin man sa dalawa, susubukan pa rin natin ang mamingwit. Tara mga kadayo! At nandito na nga tayo mga kadayo sa lugar kung saan tayo mamimingwit. Tara, mamingwit na tayo. At nandito na tayo mga kadayo, maglalagay lang tayo ng pain dito sa ating uh, sima, ano? Sana makahuli tayo para meron tayong uh, ulam sa tanghalian. Ito na. Ilalagay na natin. Sana swerte. Yeah. Ayun! Nakakuha yung kasama ko. Ayan oh. Ayan, may isa na kami mga kadayo. Ayan, swerte. Nakaisa na kami. Ang galing. Ayun, nakaisa na po yung kasama natin. Nakakuha na po ng isang tilapia. Tayo wala pa. Dito tayo namimingwit. Ito mga kadayo oh. Nahuli nung kasama natin. Uy! Ang galing! Dito, dito. Dito. Ayan, nakakadalawa na kami mga kadayo oh. Asan yung isa? Ayan, dalawa na. Ayos. Ang galing nung kasama ko, ang swerte. Ayan, may tatlong tilapia na kami. Nakadali rin tayo ng isa. Medyo malaki-laki. Meron na kaming apat. Ayan, naswertehan natin. Yun! Nakakuha din. Ayan oh. Nakakadalawa na tayo mga kadayo. Nakadalawang huli na ako.
Ayan, mukhang makakarami tayo. Dali, yung lagayan natin. Ayun, nakadali na naman oh. Galing. Ayan mga kadayo, nakakailan na tayo. Ayan, meron na naman oh. Ito, ilan na to? Ayan, ang dali namin no. Apat, panglima na yung kuha dun. Ayun, panglima na. Ito na mga kadayo, nakakarami na tayo. Mukhang makakarami yata kami mga kadayo. Meron na kaming limang tilapia at dalawang palaka. Ngayon nakadali na naman yung, yung kasama ko, kalalagay ko lang, oh, meron na naman. Grabe, dami naming huli, makakarami sigurado kami. So ayan mga kadayo, dahil tinanghali na kami dito sa pamimingwit namin, ito na po yung nakuha naming isda. Dahil tanghali na at ayaw pa naming umuwi dahil sinuswerte kami ngayon, bumili na rin kami ng aming mamimerienda. Ito, meron din tayong soft drinks. Ito na yung tanghalian natin. Mamaya konti, itutuloy ulit natin yung aming pamimingwit. Tara, magmerienda muna tayo mga kadayo. Ayan mga kadayo, meron na po kaming huli. Uuwi na po kami dahil tanghali na. Ayan oh. Marami po kami nahuli, tapos may dalawa pong palaka. Tara mga kadayo, uwi na po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa aming pamimingwit.